Yun mga idol, kumusta? Nandito naman po tayo. Pasensya na, mga ngayon lang tayo nakapag-vlog. So, meron tayong uh, Fazzio, Yamaha Fazzio. So, problema, check engine. Ayan. Oh, hindi na wala. Start natin. Yan, naandar na, nailaw yung headlight. Ano. So, hindi pa nawawala yung check engine. Check engine problem naman tayo ngayon mga idol dito sa Yamaha Fazzio. Pero bago natin ipagpatuloy mga idol, intro muna tayo. So, yun na mga idol. Bakit nga ba ito nagchi-check engine? Siyempre, diagnose natin. Pero karamihan na nagchi-check engine ito kapag maluwag yung battery o nalubat yung battery, magchi-check engine po ito. Pero ngayon ito ay diagnose po muna natin. So nandito yung bukas na keyline ng Fazzio. Ayan. Uy, tanggal na. So nakatanggal na. Alam niyo naman pag nakatanggal to, laging lubat pag nakakabit ang Y-Connect. So yun.
Opo boss, si naliligo lang po yung customer, ililinis na din po mamaya.
Ito yung ano natin, keyline.
Diyan lang naman boss sa silera lang.
So ang gagamitin natin dyan,
Naman na po yung dito. Yung Remo po, okay na po, nalinis na po.
ito. Ito pong gagamitin natin mga idol, yung ginagamit natin sa Barako, sa Burgman. Ayan. So itong gagamitin natin para mag-erase ng error o reset ang check engine. Automatic na po yan nag-o-open. So ilagay muna natin yung so on natin yung ignition. Ayan. So meron siyang isang error. Tingnan natin kung anong error yan. So vehicle speed sensor. Ayan, ganun din, dalawa.
So yun yung naging error niya. Ito po pala, pag tinanggal ang speedometer nito, magche-check engine po yan. Ayan. Kapag hindi nagana yung kanyang speedometer o kaya siya nagche-check engine mga idol. So ngayon, i-erase na natin yan, hindi natin patatagalin pa. Ayan po ang kanyang check engine. So ayan. Pipindutin na po natin yung erase. Ayan, i-yes na po natin. Tingnan nyo yung check engine pag ginis natin. Kahit malayo yan mga idol. Oh. Hmm. Hindi mag-focus yung camera pag dalawang pinupokusan pala. So, erase natin yan. Okay. Oh, wala na. Ganun lang kadali mag-erase ng <coughs> check engine ng Yamaha Fazzio. So, balikan natin yung error kung nandun pa. Ayan. So, wala na. Wala na rin yung check engine niya. So, yun lang ang pag-i-erase nito. Patayin na muna natin. Tanggalin muna natin yung diagnostic tools natin. Kaya, pindot, hugot. Saka, alam nyo na, hindi na natin to ibabalik. Ay, hindi na natin kakabit. Iwas lubat. Yan. Ayos na. Natanggal na natin. Ngayon, start na natin. Start. Ayan. So, wala nang check engine niya mga idol. Ganun lang ka dali mag-erase ng check engine ng Yamaha Fazzio mga idol. Ganda ng pula. Okay na. Hanggang dito na lang. Dito lang yan sa Kalangis MotoVlog.
Thank you for watching my video.